Ay, grabe. <laughs> Napakarami pong uh, talaga naman tunay na mga love ako nitong mga uh, subscribers ko at saka itong mga nakapanood, nakakapanood ng uh, video ko, ay pili, feel na feel ko po yung uh, inyong pagmamahal sa akin dahil uh, marami din po, marami pong uh, nag-subscribe ngayong araw na ito, marami pong nakapag-subscribe dito sa channel ko. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo sa tiwala. At uh, ganun din po doon sa mga mga viewers ko, followers ko, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, gaya po ng sinabi ko, lahat po ng ibo-broadcast natin dito ay pawang makatotohanan. At ngayon po, mamaya-maya lamang po ay aking i-discuss yun pong uh, kasado na yung uh, pagpapatalsik kay uh, Sara Duterte, uh, pag-resume nila ng ngayon pong January, pag-resume nila dyan sa Kongreso. At tuloy na po ang uh, uh, kahit na ano pang uh, gawin daw. Ayon dito sa uh, uh, broadcast, eh, eh, uh, sinabi na itong batikang uh, abogada, abogada na si uh, uh, Trixie uh, Angeles. Ayan po. At na uh, mamaya-maya lamang po yan dahil uh, gusto ko po mamaya na mag-init ang ulo ko dahil nga nakakapag-init naman talaga ng ulo itong uh, balitang ito na talagang gagawin, gagawan daw talaga nila ng paraan na para um, tuluyan ng ma-impeach itong si Sara Duterte. At uh, mamaya po yan, huwag po kayong bibitaw dahil pa, para po ma, mapatunayan ninyo na ito po nga sinasabi ko rito ay totoo. Pero gusto gusto ko lang po talaga, <laughs> hindi, gusto ko po lang talagang ulit-ulitin, ulit-ulitin doon po sa mga bago nag-subscribe. Ah. Maraming maraming salamat po at sana at uh, yung inyong mga kaibigan, kamag-anak ay uh, ipamalita nyo na po na mayroong uh, isang uh, nagbablogger-vloggeran na ako nga po ay uh, mag-subscribe na rin po rito para ah, hindi lang kayo ang nakakakita ng gwapo, maging yung kaibigan ninyo at mga uh, kamag-anak ninyo. Ayan po, ipamalitan nyo na po na may uh, bagong sulpot na vlogger na gwapo. <laughs> At uh, sabi ko nga po eh, uh, iiwasan ko po muna yung uh, yung uh, pagtaas ng dugo ko. Ayan.
Ngayon, tatanggalin po natin itong uh, sunglass ko dahil ang sinasabi po nila, bakit daw nagtatago ako rito sa sunglass ko? Ah, pwede na pala pagtaguan itong sunglass ko ngayon. Ganon? O sige. Kasi ito yung mga taong uh, kwan eh, hindi nila napapanood ng buo yung video. Sa una, nakikita nila nakasunglass ako, akala nila all the way nakasunglass ako. Hindi po, tinatanggal ko po talaga yan, kusa. Takot daw ba ako na maki- makita yung identity ko at uh, nakatago raw ako sa sunglass? Hindi po. Bakit ako matatakot? Nasa akin lahat ang kapangyarihan. Bakit naman ako matatakot? Ah, di ba? Oh, ngayon, dahil buwisit na buwisit ako rito sa sa balita na ito na uh, binulgar ni uh, Attorney Trixie Angeles na talagang uh, kasado na raw yung pag-i-impeach dito kay uh, uh, V P Sara Duterte. Sige, tingnan natin. Lalagyan ko ng tinik y- ng yung lalamunan nila. On the spot, lalagyan ko ng tinik, ha? At itong tinik na ilalagay ko habang buhay na silang uh, madidisturb, ma didisturbo na sila habang buhay na silang madidisturbo yung tinik na ilalagay ko sa lalamunan nitong mga animal na ito. Ha? Kasi uh, base doon sa pag-i-evaluate ko, wala eh. Nakikiramdam ako hanggang ngayon na pangabuwakan ng mga inang ito, wala talaga silang planong uh, uh, tulungan itong mga mahihirap kong kababayan. Kanya-kanya pa rin pangangawat, kanya-kanya pa rin nakawan, kanya-kanya pa rin uh, kung ano-anong klaseng nakawan dyan sa, kung ano-anong klase, marami dyan. May mga sa project, may mga kung ano-ano, uh, nandyan lahat ang pangangawat itong mga animal nito. At dahil nga dyan, patuloy na marami tayong uh, uh, mga kababayang hindi na talaga kumakain. Huwag po kayong bibitaw. Dahil mamaya po ay papakita ko po rito yung proseso kung paano ko lalagyan ng tinik yung mga lalamunan nila. At uh, ito, may listahan na po ako rito ng mga, uh, ito, may listahan na po ako rito ng mga lalagyan natin ng tinik. At uh, oh, pa, ipapaubos din natin kung ano yung kinulimbat nila. Mauubos din ito sa pagpapagamot nila. Sinasabi ko dahil sinabi ko naman eh, hindi po ako pumapatay. Kung inyo pong na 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 na, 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 na susubaybayan yung mga videos ko, bagamat pinag-aralan ko ito, Ah, pwede ko rin patayin itong mga ito sa pamamagitan ng magic ko. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ko. Bakit ba hindi? Kaya lang, sabi ko nga, makadiyos ako eh. At uh, takot naman ako na gumawa ng ganon. Gusto ko lang, lahat ng ibinibigay ko sakit dyan sa mga yan, katunayan nandyan na nga. At uh, yung iba dyan, uh, comatose na, wala na, inaantay na lang na tanggalan yung uh, uh, life support. Wala na, ibabiyahe na ng sementeryo yan. At uh, hindi, pero hindi po ang dahilan ng kamatayan nito ay yung ginawa ko sa kanila. Hindi po. Kundi, komplikasyon. Ibig sabihin, kung nakaamoy sila nung, uh, nung uh, binuksan nila yung sobreng pinadala ko at naamoy nila yon, ibig sabihin, hindi naman sila basta-basta mamamatay. Depende na nga lang yon kung maha, ma, mayroong mahina sa kanilang katawan. Kagaya ng baga, ayun gano'n, pneumonia. So, pagka nagkakomplikado yon, nagkakomplikasyon yon, siyempre mamamatay. Pero, hindi po direkta na makamamatay yung ginagawa ko. Kagaya po nitong gagawin ko ngayon. Oh. At, uh, eh, kuha mo ako kung kutsara o di kaya, ano to? Ah, kutsarita o di kaya kutsara. Dali mo ako rito. Ayan, at ipapakita ko po sa inyo na talaga namang uh, buwisit na buwisit na ako eh. Wala ako maki, wala ako nakikitang kan eh. Wala ako nakikitang uh, pagtulong dito sa kapwa ko sa ka, uh, kapwa Pilipino ko eh. Dito sa mga mga kababayan ko eh. Wala akong nakikita sa mga animal na ito. At uh, so lalagyan na lang natin ng tinik yung lalamunan nila para habang buhay nandyan yung tinik sa lalamunan nila kahit paanong gawing operasyon yan, nandyan pa rin yan. Hindi, hindi, maku, hindi matatanggal yan. Depende na lang yun kung nakita ko na itong mga taong ito na nagpapahirap sa mga kababayan ko, nakita ko na ang priority nila ay ang tulungan itong mga kababayan ko, that is the time na tatanggalin ko yung tinik dyan sa lalamunan nila. Akin na. Akin na. Oh. Ito na po. Nakikita po ninyo ito. Pan po yan, ha? Ayan, oh. Makan po yan. Matigas po yan. Okay? Matigas po yan. Ngayon, mayroon po akong limang pangalan dito na nakasulat. Ipapalo ko po ito. Ah, dito, yung mga pangalan nito. So, since na lima ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima po ito pang lalagyan natin ng tinik sa lalamunan. Ano? Ayan, nakikita na naman po, ha? Pag ipinalo ko ito sa, ng limang bises dito, At pagka hindi nag-react ito, hindi nag-react, ibig sabihin, hindi siya gumalaw o nabaluktot o ano pa man, ibig sabihin, hindi tatalab itong ginagawa ko. Ibig sabihin, hindi ako pinapayagan ng ating Panginoon na gawin itong ganito sa kanila. Ngayon, titingnan natin kung, uh, kung ito ba ay uh, magre-react itong uh, kutsaritang ito. O yan, matigas ho yan. Hindi po basta-basta ang kutsara na nagkukuan. Ang sinasabi ko po sa inyo, kapag kaipinalo ko po ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, <clears throat> tapos wala pong reaksyon, wala pong uh, nagalaw, wala pong nabago dito sa kutsarang ito, kutsaritang ito, ibig sabihin, hindi tumalab, hindi sila magkakaroon ng tinik sa lalamunan. Buwisit kasi kayo eh. So ngayon, ang uh, sinasabi ko rito, gusto ko lamang pong li- liwanagin sa inyo, hindi po na hindi po ito ang dahilan ng uh, kanilang pag, ang uh, kanilang uh, kamatayan on the spot. Mamamatay po sila rito dahil siyempre magpapagamot sila. Or either magpapaopera sila. Pag nagpa-opera sila, oh, baka mamaya na infection yan, yung mamamatay sila. Oh, di ba? Yan po yun. Pero kung ito lang pong gagawin ko, ito, at mamamatay, hindi po, hindi po agad sila mamamatay dito. Ang gagawin ko lang po rito, since na pinapahirapan ninyo itong mga kababayan ko, ah, papahirapan ko rin kayo. O unti-untiin ko, baka araw-araw maglalagay ako, kasi lima, lima ito ngayon eh, o, lima. Baka araw-araw maglalagay ako ng anat, lima-lima. Araw-araw, yan, sa dami ninyong mga kawatan dyan. Ngayon, ngayon pa lang ay uh, binibigyan ko na kayo ng uh, pagkakataon dahil ma- mahaba na po yung pagbibigay ko ng, uh, ng uh, pagkakataon sa inyo. Pero hanggang ngayon wala po ako nakikita na tinutulungan ninyo itong aking mga mahihirap na kababayan. Kung makita ko na po na tinulungan nyo na itong mga mahihirap kong kababayan, sabi ko kanina, maliwanag yung sinabi ko kanina, that is the time na tatanggalin ko yung tinik sa lalamunan ninyo. Believe me, kahit pumunta pa kayo sa Amerika para magpa-opera, hindi, hindi matatanggal yung ilalagay kong tinik dyan sa lalamunan ninyo. Maniwala kayo. So, kaya, pangsamantala, ay uh, mamaya po i-discuss ko nga kasi yung uh, sa ano to? Nalimutan ko na. Yung uh, ngayon pagpasok ng uh, January na ito, pag-resume uh, ng uh, Kongreso ay uh, uh, kasado na yung uh, pagpapatalsik kay uh, V P Sara, at ito ay binulgar na nga po ito ni ano to ni uh, Attorney Trixie Angeles. Sa pangsamantala lang po, pakinggan niyo lang. At saka ko itutuloy yung paglalagay ng karayom dito sa mga liig nitong mga kawatan nito na nagpapahirap sa mga kababayan natin. Ayan.
Ibinunyag ni Attorney Trixie Cruz Angeles na di umano'y kasado na ang impeachment laban kay V P Sara Duterte na pinangungunahan ng Kongreso sa liderato ni Speaker Martin Romualdez.
Oh.
Reliable umano ang source na magugulat na lamang tayo sa pagpasok ng taong twenty twenty-four dahil may niluluto ang Kongreso na maaaring baguhin nila ang saligang batas sa pinakamabilis na paraan upang mas humaba pa ang panunungkulan ni Martin Romualdez na atat na na maging pangulo ng bansa.
Oh.
Kaya naman, nais ng taong bayan na mag-aklas na kung sakaling matuloy ang plano na alisin sa pwesto si Vice President Sara Duterte. Ayon pa nga sa kanila, isa lang ang nakikita kong paraan para maprotektahan si Inday Sara at Tatay Digong. Mag-aklas, people power na. Mga sundalo, ngayon na ang panahon para magkudeta. Kawawa ang sambayanang Pilipino sa kamay ng administrasyong ito. Magkaisa tayo, laban na tayo. Dapat ngayon na, huwag nang hintayin matapos ang taong twenty twenty-three. Isang linggo na lang, hulihin na si Tambaluslos at mga kasama sa hindi pagpakita ng resibo sa taong bayan kung saan ang pera ginasto. Dapat na ikulong ang lahat ng may pagkamali sa Kongreso pag wala pa rin ipakita na resibo sa budget twenty twenty-three. For what grounds na aalisin siya? Galingan nila ang justification or else magiging unstable na naman ang bansa. Di basta-basta si Vice President. Remember, mas mataas ang boto niya kay B B M.
Huwag tayong papayag, lalong-lalo na dun sa mga hinihiling nilang pagbabago sa saligang batas, dahil kakailanganin ng mga pagbabagong ito ang ating pagsasang-ayon.
Ito na po si Attorney Trixie Angeles.
Ang sa pagsasang-ayon na yan ay magagawa sa plebisito. Now, assuming yan po ang gagawin nila.
Pero kung pa eh, mahaba pa po ito.
Ang
Ah, uh, mahaba pa po ito. Kaya iso-shortcut ko na. Ako na mismo ang magsasalita sa inyo. Yun na nga po ang sinasabi ni uh, ni uh, Attorney Trixie na talaga namang uh, kung ito, uh, gagawa na nila ng paraan upang sa ganon ay uh, tuluyan na uh, matanggal itong si V P Sara. Kaya dito ako, sa, kaya sabi ko kanina, galit na galit ako eh. Kaya tuloy, uh, naisipan ko, lagyan na lang ng uh, tinik yung mga lalamunan nitong mga animal na ito. At uh, sabi ko nga, nandito na. Nandito na yung uh, instrumento natin.
Huwag po kayong, ah, ano to, huwag po kayong kukurap. At ito po ay, uh, makan po ito, matigas po ito. Kita niyo naman po, oh. Oh, matigas po yan. Kutsarita po ito. Ayan, kutsara, kutsarita. Iisa lang po yan. Ayan. Kita niyo. Ngayon, sabi ko nga kapuan ni Nadine, demo ko sa inyo kanina na ihahampas ko dito na dahil lima itong nandito sa listahan na ito na lalagyan natin ng tinik ay uh, limang hampas din po. At huwag na huwag po kayong kukurap pagkahalimbawa na niready ko na ito. Okay. Pansinin po ninyo, huwag po kayong kukurap. Oh, matigas po ito. Mm. Ayan po, kahit pilipitin yan, oh, matigas po yan. Mm. Ayan, oh. Ah, matigas po yan. Ngayon, kung halimbawa naman at uh, halimbawa ay hinampas ko nga ito, dahil nga lima itong kan ito, limang itong uh, pangalan na ito, nalalagyan natin ng tinik, ah, sa lalamunan, habang buhay nyo nang dadalhin yung tinik sa lalamunan ninyo. Ngayon, sinabi ko na po kanina, na kapag ka nag-react yung uh, kutsarita, hindi po nag-react yung kutsarita. Ayan o, oh, hindi po nag-react. Ibig sabihin, wala pong reaksyon itong kutsaritang ito. Ibig sabihin, hindi ako pinapayagan ng Panginoon. Sinabi ko nga po diyan kanina, di ba? Kasi ako po ay nagbabase sa kung papayagan tayo ng ating Panginoon dahil takot po ako. Sa totoo lang po, takot ako sa ating Panginoon. Kaya nga po, lahat ng blessings binibigay niya sa akin. Pero hindi ako gagawa ng, ng labag sa kanyang kalooban. Gusto ko lang pong uh, uh, i- uh, i-highlight sa inyo itong aking gagawin. At uulitin ko lang para maintindihan po ninyo. Hindi po magic ito or ano pa man, kitang-kita nyo na po na ito ay kutsarita, matigas, ha? Pag hindi po nag-react ito, ibig sabihin hindi ako pinayagan ng Panginoon kagaya ng sinabi ko kanina sa inyo. Ngayon, pag nag-react ito, ibig sabihin pumapayag siya doon sa ginagawa ko or gagawin kong paglalagay ng tinik sa lalamunan nito mga animal na mga kawatan dyan sa gobyernong ito. Ayan, umpisahan na po natin. Oh, ito na po. Isa, dalawa, tatlo. Wala pong pipikit ha. Tatlo, apat, lima. Hayaan po natin na kung, kung halimbawa mag-react po ito.
Ayan po, kusa pong, uh, kusa pong bumabaluktot. Ayan na po, bumaluktot na po. Oh. See? Ibig sabihin, pinapayagan tayo ng ating Panginoon na gawin yan. So, yan. Malas mo. Malas mo. Malas nyo. Oh. See? Hindi ko binali yun, ha? Ito na nag- naging resulta, hindi ko binali yun. Hinayaan ko lang na kusa siya. Oh, ayan oh, katigas-tigas niyan, oh. Oh. Katigas niyan. Oh, di ba? Ang tigas niyan. Oh. Ayan, oh. Pero hindi ko, hinawakan ko lang kanya, pero uh, kusa siyang bumaluktot ng kanya. Ayan. Kusa siyang bumaluktot ng kanya. Oh. Paano ba yan? Oh. Kusang bumaluktot ng kanya. Oh, ayan. Ang, ang, ang tigas niyan. At hindi ko naman binali yan na, kuwan, kitang-kita nyo naman. Hinawakan ko lang dito, hinayaan ko lang siya. Kusa siyang bumabali. Oh, ayan na. Ayaw nyo kasing maniwala eh. Buha ka ng ina nyo eh. Sinasabi ko na eh, pag napuno ako, marami pa akong gagawin. Marami pa, marami pa akong gagawin. Pag ako pa ang napika ng napika sa inyo, ha? On the spot, cemetery ang biyahe nyo. Marami pa. Ha? Kaya po ako nagsindi ng sigarilyo ngayon. Aparte po yan noong aking gagawin. Kaya wag, wag niyo pong uh, mamasamain yon dahil parte po yan. At uh, sa susunod po, at uh, ang gagawin, uh, ang gagawin ko na, on the spot, ah, pangingisayin natin. Habang nagsasalita ako rito, puntahan nyo yung ituturo ko, makikita nyo, nangingisay. Oh. Yan po yan. Pagdap, sabi ko nga sa inyo, huwag na huwag nyo akong pikunin. Ah, kita nyo naman ito. Nangyari dito. Ha? Ayan. Ang tigas niyan. Oh. Oh. Pero kanina, hindi ko naman ginanto ganito. Hinayaan ko lang bumaluktot siya. Dahil ang sinasabi ko, kapag ka nag-react ito, ibig sabihin yun ang sign ng itutuloy ko ang laban na ito. Oh. Itutuloy ko ang paglalagay ng tinik, tinik dyan sa mga lalamunan nitong mga nakalistang ito. See? Ayan.
Ang, ang, ang tigas niyan. Pero kusa siyang bumaluktot. Oh, ang tigas niyan. Oh. Ngayon, ginagawa ko ba ito? Kahit kailan? First time yung nakita rito, yung kagaya nung nakaraan, yung wallet. First time yun makita yan dito. Sa ka, sa matagal-tagal na rin ako nagba, nagba-vlog ng uh, kamumura dito sa mga animal ito kasi ang gusto ko rito, mabigyan ng warning. Pero hindi. Hindi naniniwala itong mga animal ito. <coughs> Baka naman kasi sabihin nila, puro lang daldal ako ng daldal dito. Ah, baka sabihin ni Acop sa akin na daldal ako ng daldal dito na wala akong ginawa. Ayan na, ginawa ko na. Hindi ko lang sigurado rito kung nakalista ka rito. Buwa ka ng ina nyo. Pare-pareho lang naman kayo dyan. Lahat kayo. Ah, pagka hindi, pagkakaya ng, uh, ng utak ko bukas, another lima, maglilista ako. At lalagyan din natin ng tinik ang lalamunan nitong mga ito habang buhay ninyong dadamdamin yan. Habang buhay ninyong dadalhin yan. Sabi ko nga kanina, kumuha na kayo ng pinaka-eksperto, pinaka-dalubhasa na surgeon na mag-oopera sa liig ninyo para tanggalin, tanggalin yung tinik sa lalamunan ninyo. Sige, kunin nyo na. Ikutin nyo na ang buong mundo para magpa-opera kayo. Pero titiyakin ko sa inyo, hanggat hindi ko binabawi iyan, mananatili iyan dyan sa lalamunan ninyo. Sige, magpakasalsa pa kayo ng pira ng taong bayan at hindi lang tinik ang ilalagay ko sa inyo. Ilalagay ko na dyan sa uh, buong uh, uh, ngalangala ninyo, yung mukhang, uh, yung uh, mismong utin ninyo. Para sa gano'n, nagsasalita kaya, uh, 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 gumaganyan. <laughs> Maniwala kayo sa akin. Anyway, ay uh, muli po, maraming maraming salamat talaga doon sa mga bago nag-subscribe. Uh, more than na uh, din po yun eh. Kung hindi po ako nagkakamali, mga three hundred din po yung mga na, nag-subscribe, nag-subscribe sa akin ngayon. At uh, sabi ko nga po sa inyo, ay uh, ipamalitan nyo na po sa inyong mga kamag-anak, kaibigan, uh, nobyo, or ano paman, na mag-subscribe na rin po dito sa channel ko. At sa tuwing nakikita nila yung uh, video ko, ay huwag kalimutan i-uh, pindutin yung like para sa ganon ay makarating ito diyan sa mga kawatan sa gobyerno. At isa pa rito, ang bonus dito talaga, sa totoo lang, oh, kaya nga sabi ko nga, sa pamamagitan ninyo, kayo ang magbalita na mayroong bagong sulpot na vlogger dito na napakagwapo. <laughs> Maraming salamat po at uh, pakaingat po kayo para hindi po kayo magkasakit at sana manawari yung blessings ay binigay, ibibigay, ibigay na sa inyo ng ating Panginoon dahil yun naman po talaga ang aking inaasahan. Maraming maraming salamat po muli.